Mga solidong FlipTop fans, handang-handa na ba kayo? Ang taon ng two thousand twenty-four ay grabe at puno ng labanang hindi natin malilimutan. Pero teka, alam nyo bang may mga malalaking plano na para sa twenty twenty-five? Kaya't huwag kayong bibitaw dahil dito nyo lang malalaman ang lahat ng balita. Tapos na ang twenty twenty-four at isa lang ang masasabi namin, sobrang lupet ng taon na to para sa FlipTop sa dami ng nangyari. Tiyak na lahat tayo ay may mga ala-ala ng mga laban, event, at moments na tumatak sa ating lahat. Simulan natin sa mga one minutes, tatlo sa Metro Manila at isa sa Cebu. Talagang patunay na buhay na buhay ang battle rap at ang kinabukasan ng eksena. Saludo kami sa mga M Cs na nagdala ng bago sa kanilang estilo at agad na tumatak sa ating fanbase. Malupit kayo, kaya itodo nyo pa sa twenty twenty-five Big Events? Hindi magpapahuli ang two thousand twenty-four. Ang Bwelta Balentong eleven at Ahon fifteen ay parehong legendary, bagong venues, bagong vibes, at syempre mga classic battles. Sa mga live na nakanood, ramdam na ramdam ang ebolusyon ng eksena, mula sa lirisismo hanggang sa pananaw ng crowd. Hindi rin magpapahuli ang Metro Manila events tulad ng Second Sight twelve at thirteen, Zoning seventeen, at Uni Versiculo twelve. Mainit din ang bakbakan sa Visayas at Mindanao, lalo na sa Gubat thirteen at fourteen at ang sorpresa ng Pakusganay eight. Halos lahat ng laban doon, sulit na sulit. Hindi rin matatawaran ang dalawang torneo ng twenty twenty-four sa Isabuhay. Ba't ibang estilo ang nakita natin? Walang nakakasiguro kung sino ang magiging kampeyon sa sobrang intense. Sa dos por dos naman, spotlight para sa mga bagong M Cs, G L at ang tandem nila Atoms at Cygnus ang naghari, pero saludo rin kami sa lahat ng sumali. Sila ang dahilan kung bakit sobrang exciting ng FlipTop. Ngayon, ano ang aasahan nyo sa twenty twenty-five? fifteenth anniversary na ng FlipTop. Maraming sorpresa at malalaking announcements ang naghihintay. Mga bagong battle, events, at collaborations na tiyak na magpapataas ng antas ng eksena. Kaya, solidong FlipTop fans, siguraduhin updated kayo. Sama-sama nating ipagdiwang ang FlipTop at patuloy na ipakita ang suporta sa ating mga M C. Salamat sa inyong lahat, M Cs, tropa sa eksena, at syempre, sa inyo, mga solidong fans. Hindi magiging ganito kalakas ang FlipTop kung wala kayo. Tuloy lang ang suporta dahil sabay-sabay nating aahunin ang eksena. Belated Merry Christmas at Happy New Year! Kita-kits ulit sa susunod na laban. At huwag kalimutang mag-ingay para sa twenty twenty-four.
FlipTop magingay, FlipTop magingay, FlipTop magingay, FlipTop magingay para sa sarili nyo. FlipTop magingay, FlipTop magingay, FlipTop magingay para sa sarili nyo at para sa huling laban natin.